Ano nga ba ang ibig sabihin ng numerong six six six? Mga kaibigan, pinaniniwalaan ng karamihan na ang numerong ito raw ay ang numero ng demonyo. Binansagan itong the devil's number o the mark of the beast na itinuturing ng iba bilang isa sa mga pinakamalas na kombinasyon ng numero. Ang tanong ay saan nga ba nagsimula ang paniniwalang to? Kung titignan natin ang pinakahuling libro sa Biblia, walang iba kundi ang The Book of Revelation, ay ating makikita na dito nagsimula ang paniniwalang to. Alam naman siguro ng karamihan na ang Book of Revelation ay naglalaman ng iba't ibang misteryosong kwento mula sa mga dragon, fallen angels at mga bulalakaw na mistulang nagiging palaisipan sa ating mga tao. Kabilang na nga dito ay patungkol sa numerong six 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 na ating matatagpuan sa Revelation chapter thirteen verse eighteen na nagsasabing, "Let the person who has understanding calculate the number of the beast, for it is the number of a man, and that number is six six six." Kung mapapansin nyo ay wala namang binanggit dito na konektado kay Satanas o anumang masamang demonyo, bagkus ang sinabi lang ay halimaw at isang tao na may numerong six six six. Ang tanong ay sino ito? Ayon sa ilang mga historians at researchers, ang Book of Revelation daw ay patungkol sa mga kaguluhan at kasamaan na nangyari noong Roman Empire. Ayon sa kanila, ang tekstong binasa natin kanina kung saan may binanggit na isang halimaw ay ang halimaw na ito raw ay ang nagre-representa sa pinakamasamang Roman Emperor sa ating kasaysayan. At ito ay walang iba kundi si Nero. Ito raw kasi ay tumutugma sa huling pahayag dun sa berso na nagsasabing, "For it is the number of a man and that number is six six six." Kung kukunin natin ang Hebrew name ni Nero na Neron Caesar, at ito ay ating isusulat sa Hebrew letters kung saan ang mga letra dito ay may kaakibat na numero na kapag ating pinagsama-sama, ang lalabas na numero ay six six six. Ito ang rason ng ilang mga historians at researchers na si Nero daw talaga ang tinutukoy sa bersong ito.
Ngayon, paano naman nagsimulang maging masama ang numerong to? Nagsimula itong maging masama dahil nga ito ay naging konektado kay Roman Emperor Nero na binansagan bilang ang pinakamasamang emperor sa buong Roman Empire. Ayon pa nga sa historiador na si Eusebius, si Nero daw ay marahas na pinapapatay ang mga Kristiyano noong mga panahong yun kung saan ito ay ginagawa niya sa paraan ng pagsunog sa kanila. At dahil nga sa mga kwentong ito, hindi maitatanggi na baka nga siya ang beast na tinutukoy sa Book of Revelation. Hindi lang yan mga kaibigan, dahil matatagpuan din natin sa Revelation chapter thirteen verse three, nakasaad na one of the heads of the beast seemed to have had a fatal wound, but that fatal wound had been healed. At dahil nga si Nero ang tinutukoy na the beast sa bersong ito, ay naniniwala ang ilang conspiracy theorist na si Nero daw ay nabuhay ulit at nandito sa ating mundo ngayon upang ipagpatuloy ang kanyang masasamang gawain. Ito rin ay nakasaad sa Jewish mystical text, partikular na sa Sibalay Oracles, kung saan sinabi dito na nabuhay muli si Nero upang maghasik ng kasamaan dito sa mundo. Mga kaibigan, hanggang ngayon ay itinuturing pa rin ng karamihan na may dalang kamalasan ang numerong to. As much as possible ay iniiwasan nilang magkaroon ng koneksyon dito dahil nga sa paniniwalang ito ay ang the devil's number. Marami din naman ang hindi naniniwala dito kung saan ang ilan pa nga sa kanila ay pinapatato ang numerong to sa paniniwalang kokontrahin nito ang lahat ng kasamaan sa paligid at mapapalitan ng swerte. Ibig sabihin lang, magkakaiba ang pananaw ng mga tao at hindi natin pwedeng ipilit sa isa't isa na ikaw ang tama at sila ang mali dahil wala naman talagang nakakaalam ng totoo dito sa mundo nating punong-puno ng hiwaga. Ano't ano pa man mga kaibigan ay wala pa ring sino man sa atin ang nakakaalam kung totoo ba to o hindi. Kaya nga sa atin, ito lang ay isang hiwaga.